Ibinahagi ng bandang Sugarcane ang paglabas ng kanilang unang complete body of work sa pamamagitan ng kanilang debut extended play na pinamagatang Memory. Ang banda ay binubuo nina Carl Guerzon, bassist vocals, Cedric Angeles, vocalist guitarist, Ronamae Tiñola, flutist, Frain Reyes, lead guitar, Luis Beato, keyboard, at Froilan Bautista, drums. Ayon sa banda, ang tema ng kanilang bagong E P ay tumatalima sa pagbabalik-tanaw sa nakaraan, love, heartbreak, nostalgia, unresolved feelings, ang highs and lows ng pagmamahal, ang intimacy, at sakit ng pagkabagsak.
Yung main gist ng Memories po is ano eh, collective experience siya from all band members na lahat naman kami is nagkaroon ng past relationships na hindi nag-work. And uh, yung, yun yung acceptance stage mo na hindi talaga tinadhana yung relationship and kailangan mo na lang i-accept na memory na lang siya. Parang.
Kasama rin sa Memory ang isang espesyal na kolaborasyon kasama ang minamahal na folk pop band na The Ridleys para sa title track ng record. Mula sa pagiging isang grupo na gumagawa ng covers or post-high school hobby, nag-evolve sila patungo sa original songs na may malalim na emosyon at personal na kwento.
Nagsimula siya actually twenty fourteen and ang original members pa lang is uh, kaming tatlo. Nag-cover lang kami until twenty nineteen. Puro covers lang kami. Uh, nagkaroon kami ng mga, uh, mga viral covers minsan, ganon.
Ang ilang kantang naging viral hits nila sa streaming tulad ng Leonora at Kung Maging Akin Ka na napasok sa Viral Hits Philippines ng Spotify.
And sobrang proud kami sa nagawa naming E P dahil ilang, ilang months din natin ginawa to, six months, six months in the making. Yes po, and uh, sobrang na-challenge din kami kasi first time namin mag, mag gumawa ng songs na nagko-collaborate talaga all members.
Naging matagumpay din ang kanilang naging E P launch na pinamagatang Hugot Hangouts na ginanap nitong Biyernes, November twenty-one, twenty twenty-five sa Soundcheck Studios sa Pasig City.